Ayan, ang tanghalian ko. Kaya lang ang oras dito, alas 8 na ng gabi. Tanghalian ko pa to. Tsaka yun, paksiw na tamban. At tsaka gulay na may manok, na may atay. At tsaka ito, anong pangalan to sa atin? Dito tinatawag nila na, ano yun? Kusa. Masarap naman. Ewan ko kung anong gulay to sa atin, oh. Para siyang kalabasa na maliliit pa lang, ganun. Tsaka kanin, kape. Tama na yan, tanghalian, di ba? Dami na yan. Hindi ko na naman maubos yan. Hindi naman ako mahilig sa ulam. Mahilig ko sa kanin. Dami ng kanin ko. Kaya kakain na ako ngayon. Okay, bye.